Ha ha ha! Ampun ka lang! Wala kang totoong pamilya! Sigaw iyon ng isang batang lalaki sa loob ng isang masikip at lumang classroom habang nakaturo sa kaklase niyang nakatungo, hawak ang strap ng bag at nangingilid ang luha sa mata. Ang iba pang bata'y natatawa, may ilan pang nagbulungan at ang iba nama'y nakiramdam lang ngunit hindi nagsalita. Ang batang tinutukoy, si Junjun, hindi makatingin sa kanila. Ramdam niya ang pag-init ng kanyang tenga, ang sakit sa dibdib na parang tinutusok. Buong buhay niya, iyon ang salitang kinataakutan niyang marinig, ang ampon. Ngunit ang hindi alam ng mga nang-aasar, ang salitang iyon na akala nila'y panghamak lamang, may mas malalim at mas dakilang kwento pala sa likod. Dahil ang batang tinatawag nilang ampon, siya pala ang may hawak ng isang kasaysayan na magpapatayo sa lahat at magtuturo ng tunay na kahulugan ng salitang pamilya.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Si Junjun ay lumaki sa isang maliit na bahay kasama sina Aling Rosa at Mang Efren. Simple lang ang kanilang pamumuhay. Isang karinderya sa kanto ang pinagkakaitaan at araw-araw silang nagsasalo sa parehong hapag kahit pa simpleng ulam lang. Alam niyang hindi siya tunay na anak ng dalawa, ngunit hindi niya ito tinatanong. Sapat na sa kanya ang pagmamahal na ibinibigay nila, ang yakap bago matulog, ang pag-aalala kapag siya ay may sakit, at ang pag-iipon ng kaunting pera para makabili ng gamit sa eskwelahan. Ngunit sa labas ng kanilang tahanan, iba ang mundo. May mga batang hindi nauunawaan ang halaga ng pagmamahal, masakit magsalita, mabilis manghusga. At doon nga nagsimula ang pagdurusa ni Junjun. Isang araw, dumating ang pista ng paaralan. Pinatawag ang lahat ng magulang para sa isang programa. Dumating sina Aling Rosa at Mang Efren, suot ang kanilang pinakamagandang damit kahit luma na. Hawak nila ang dalang bulaklak para kay Junjun. Ngunit bago pa man magsimula ang programa, may mga batang nakakita at muling nagbiro. "Ay, ampun nga siya, hindi niya talaga kamukha. Ang tatanda na ng nanay at tatay niya." Naluha si Junjun. Hindi niya alam kung saan lulugar. Doon, nagpasya siyang huwag ng kumibo. Ngunit sa mismong araw na iyon, isang sorpresa ang magbabago sa lahat.
Sa gitna ng programa, tinawag ang pangalan ni Junjun. Kinabahan siya, ngunit pinapunta siya sa harap. May dumating na grupo ng matatanda, may hawak na sobre at dokumento. Sila pala ay galing sa isang institusyon ng gobyerno. Ipinahayag nila na si Junjun ay matagal nang nasa listahan ng isang Special Adoption Program. At ang kwento sa likod ng kanyang pagkasilang ay hindi basta-basta. Dahil siya pala ang nag-iisang anak ng isang mag-asawa na pumanaw sa isang trahedya, iniwan siyang sanggol at ipinagkatiwala sa pinakamalapit na kaibigan ng kanyang mga magulang, sina Aling Rosa at Mang Efren. Kaya pala, kahit hindi niya dugo, buo ang pagmamahal ng dalawa sa kanya.
Tumayo si Aling Rosa, lumapit sa mikropono at nagsalita habang nangingilid ang luha. Mga bata, huwag niyo sanang hamakin si Junjun. Oo, ampun siya. Pero tandaan niyo, hindi dugo ang sukatan ng pamilya, kundi pagmamahal. At kung pagmamahal lang ang pag-uusapan, wala nang higit pa sa pagmamahal namin sa batang ito. Tumahimik ang buong klase. Ang mga batang kanina'y nagtatawanan, isa-isang napayuko. Ang batang unang nang-asar, hindi makatingin kay Junjun. At si Junjun, sa unang pagkakataon, naglakad ng taas noo. Doon niya natutunan, hindi kahihiyan ng pagiging ampon. Ito'y tanda ng dalawang bagay, na siya'y iniwan dahil sa sakripisyo, at higit sa lahat, siya'y pinili. At sa harap ng lahat, ang batang tinawag na ampon, ngayon ay tinuring na pinakamayaman, sapagkat sa puso niya, hindi na siya nag-iisa.